Ayun, nagbibilang si nanay ng kanyang alkansya. Umaabot na to ng
Four, five.
halos kalahating milyon na yata ito, mga ka-Uragon. <laughs> Ha, kalahating milyon na ba yan, Nay?
Ma. Seven.
Ha? Biruin mo, isang punong ganito, isang puno, isang puno. Meron pang binubuksan na box. Oh, yan. Ayun! Oh, di ba? Isang puno pa rin. Puro puno yung mga box eh. Dami. Ayun na, may nabilang na siyang ano yan eh. Mga nasa three hundred thousand na siguro yan.
Toyo.
<laughs>
Ito, ito. Five, five.
Eto na mga ka-Uragon, binibilang, binibilang na kung magkano.
Two, two, five.
two five. two five.
Two, five, four. Ito.
Plus two five.
Two, five yan.
two five.
Five thousand.
five thousand.
Two, five, five thousand.
And four thousand.
Nine.
nine thousand. <laughs> Okay, nine thousand ang naipon ni nanay sa loob ng...
Yan. Yeah, kasama na tayo, hindi pa?
Kasama na yan.
Kasama na yan. Oh. Two, five, tama.
Kasama na yan.
Ito pa, may pautang.
May barya pa siya mga tagpipiso. Okay na muna yung mga barya. Yung tagpipiso. Okay na tong mga nabilang niya. Nasa nine thousand. Ayos!
Wow.
Meron pa mga buo. Meron yung ano lang, binilang namin. Barya. Naka nine thousand si nanay. So, yun lang.